So guys, yan yung mga grupo ni Rodante, Congressman Rodante Marcoleta. Ayan. Nandito nagtipon-tipon sa si Circle, Quezon City Circle, dahil magkakaroon ng event o parada si Rodante, Congressman Rodante Marcoleta rito. So ayan guys, so yung mga botante, ang mga supporters ni Rodante Marcoleta.
Kaya nga nag
So ayan guys, ang dami nila. So mga nakamotor po yan. Uh, nag motor sila papunta rito para sumama sa motorcade ni Congressman Rodante Marcoleta. <clears throat> Ito po yan sa guys sa Quezon City Memorial Circle. So dito nagtipon-tipon yung mga supporters ni Rodante, Congressman Rodante Marcoleta para sa gaganaping uh, parade. Malaki ang parade po nila. Ayan guys, so mga nakamotor po yung iba dyan. Dito nagtipon-tipon at mamaya po alas kwatro ay aalis sila at sasama sila sa isang malaking parada.
Sa katotohanan siya ay nakilala, naglahad ng konkretong ebidensya. Kanyang pinili, makakabuti para sa mas nakararami. Katotohanan pa ang sinabi, di natigil sa mga mapalapi. Na
Hindi masusi pinag-aaralan. Puso ang batayan, pagmamahal.
Bagong Silangan!
Kamay, okay na po ba yun?
Mahigit na three hundred na congressmen, ako na lang ang nagsasalita kung ano yung mali sa amin. Wala pong nagbayad sa inyo, may nagsakripisyo pa kayo, ang iba po'y namasahe pa, ang iba'y galing pa sa Visayas, ang galing pa sa Mindanao ang iba. Wala po kaming maibibigay na pera sa inyo, ngunit ipinakita ninyo ang kahalagahan ng pagtitipon na ito. Imbes na AKAP, imbes na A I C S, imbes na tupad, pababain natin ang presyo ng kuryente, gawin natin halimbawa, tanggalin natin ang twelve percent V A T sa kuryente. Ang problema po, sa napakahabang panahon ng eleksyon dito sa ating bansa, basta sikat, basta sikat lang siya, yun na yung iboboto natin. Basta sikat lang. Basta nakakagawa ng pelikula.
Bakit ganito po ang kalagayan natin? Pabalik-balik na yung marami sa kanila. Alam po ninyo yon. Nang dahil sa kasikatan lamang, hindi man lang ninyo tinanong. Paglapit po nila sa, lalapit na naman po sila sa inyo ngayon. Pwede ba itanong ninyo sa kanila? Ano po ba ang gagawin ninyo? Karapatan po ninyo na itanong sa kanila kung may kakayahan. Pag sinabi niyang may kakayahan, ipakita mo sa akin. Patunayan mo sa akin na kaya mong gawin. Ito po ang pinaka-problema. Lalapit sila sa inyo ngayon. Malapit na po. Magsisimula po yung election period sa mga senador, Pebrero dose. Sa mga congressmen, magtatagal ng konti. Mauuna yung mga senador. Lalapit sa inyo ang mga senador na yan, nakakandidato, at mga congressmen nakakandidato, may dala-dalang konting barya na sinasabi nilang A X, Tupad, Akap. Mga kababayan, ganyan na lamang ba ang aasahan natin sa tuwing darating ang isang pagkakataon na nasa inyong kapangyarihan? Bakit hindi po ninyo gamitin ang kapangyarihan na yan? Ipagpapalit niyo po ba sa limang libong piso ang kinabukasan ng ating bansa? Ipagpapalit ba ninyo sa limang libong piso ang dignidad na taglay-taglay ng bawat isang mamamayang Pilipino? Pero kunin ninyo. Kasi pera ninyo yun. Kunin po ninyo, pero nakikiusap ako sa inyo pagkakuha ninyo, huwag kayong magpapasalamat sa kanila sapagkat hindi nila pera yun. Hindi nila pera yon at kailanman hindi naging tungkulin ng isang congressman o isang kumakandidatong senador na siya mismo ang mag-aabot sa inyo. Yun po ay pagpapasikat, pagpapasiklab sa inyo. Nakakahiya po. Kailangan malaman ninyo na kayo po'y iniinsulto nila kapag lumalapit sila sa inyo at ibinibigay yung halaga na kung tawagin ay akap. Iniinsulto po nila kayong lahat. Hindi po namin tungkulin yun. Kailangan malaman po ninyo. Hindi ganon ang tungkulin ng isang senador o isang congressman o congresswoman. Ang tungkulin po namin pare-pareho, kailangan buhayin natin, pasiglahin ang ekonomiya, ang kabuhayan ng ating bansa upang sa ganun magkaroon ng trabaho, dagdag na kita ang mamamayan. Huwag kayong papayag. Huwag kayong papayag. Ang isang pamilyang Pilipino kahit mahirap, hindi niya gugustuhin na mananatili siyang mahirap. Ang isang Pilipino ay merong dignidad. Ayaw niya yung palagi na lang na binibigyan siya ng ayuda. Napipilitan lamang siyang kunin dahil sa pangangailangan. Sapagkat hindi ibinigay ang mga kondisyon para siya'y makapagtrabaho. Makahulagpos siya sa gapos ng kahirapan. Hindi siya papayag na ipamana sa kanyang pamilya ang kahirapan na matagal niya nang tinataglay. Huwag kayong papayag na manatili ang ganitong kalagayan. Piliin na po ninyo utang na loob. Nasa kamay po ninyo, nasa kamay po ninyo. Pumili na po kayo.
Yun na, yung isa ko nga, sinara ko na lang eh. Wala eh.
Kasi po pag hindi kayo pumili, wala po kayong karapatan na umasa na may pagbabagong mangyayari pa sa ating bansa. Tulungan ninyo akong gumawa ng isang kasaysayan. Iguhit natin ang isang kasaysayan. Pangangako sa gabing ito, kung kinakailangan ay panumpain natin. Simula sa araw na ito, gumawa tayo ng magandang bagay hindi lang para sa sarili natin, kung hindi sa ating bansa, sa ating mga anak, at sa anak ng ating mga anak. Huwag na kayong pumayag na yan na naman. Sila na naman. Ilang beses na ba silang nakabalik? Bakit gan? Bakit ganito pa rin ang kalagayan natin? Napakarami pong magagandang batas na ginawa natin. Wala pong nagbabantay. Walang nagbabantay. Ito pong batas ng kuryente, yung binabanggit ko sa inyo, totoo po yung layunin. Kailangan murang halaga. Bakit ngayon po'y pagkataas-taas, wala po kasing nagbabantay?
Ang totoo po, kung talagang gagawin lang nila ang mabuti, imbes na akap, imbes na A I C S, imbes na tupad, pababain natin ang presyo ng kuryente, gawin natin halimbawa, tanggalin natin ang twelve percent V A T sa kuryente. Pagkatapos, yung dating buwis na nakukuha dyan, ang gawin na lang natin ay yung mga kababayan natin na nagbabayad ng kuryente sa isang buwan, dalawang libo pababa. Kinakailangan ilibre na yun. Yun ang tunay na akap. Kesa magbayad ka ng buwis, kukurakutin lang. Eh bago nila kurakutin, ibigay na lang natin na libre from two thousand pababa. Ibigay sa mga taong ganun ang consumption sa kuryente. Ang mabebenepisyo po nun pag ginawa natin, magagawa naman eh. Pag nagawa natin yon, four point five million Filipinos na mahihirap ang mabebenepisyohan. Katumbas ng twenty-eight million Filipinos. Hindi yung pupunta sa inyo akap. Ano ba yung akap? Ayuda sa mga kapos ang kita. Paano po ninyo nalaman na sila lang ang kapos sa kita? Pumunta sa komunidad, pumili lang ng mangilan-ngilan at binigyan ng akap. Lahat naman tayo kapos sa kita. Kahit ako, bakit? Sa kagustuhan ko lang lahat ng tao sana na naghihirap, bibigyan ko lahat, ngunit hindi ko kaya. Sa makatwid, kahit ako kapos sa kita. Pupunta sa isang komunidad, pipili lang ng iba, ng konti. Paano yung iba na hindi nabigyan? Tama bang patakaran ito? Pagkatapos pupunta sila sa inyo, ipakikilala na rin sa inyo na tinulungan kayo. Na para bang gusto nilang ipakilala sa inyo na galing sa bulsa nila yung perang ibinigay sa inyo. Huwag kayong palilinlang sa kanila. Ni huwag ninyong titingnan. Mga salbahe ang mga yan.
Bakit ko sinasabi salbahe? Iniinsulto nila kayo. Huwag kayong paiinsulto sa kanila. Ako ayoko manginsulto kahit kailan. Kaya nilalabanan ko sila. Kaya tingnan niyo yung ginawa nila sa akin. Mahigit na three hundred na congressmen, ako na lang ang nagsasalita kung ano yung mali sa amin. Lahat sila, lahat sila ay pare-parehong may projects. Ngayon, pumirma silang lahat sa impeachment. Akala ba ninyo ay walang premyo yun?
Uy.
Napakalaki ng premyo nun.
Uy. one fifty.
Politika ng pera-pera na ang nangyayari sa atin.
one fifty.
Maawa kayo sa ating bansa. Maawa po kayo sa ating bansa. Iguhit natin ang isang kasaysayan sa gabing ito. Unang-una, naging kasaysayan na sapagkat ito lamang ang pagtitipon na nakalikom ng ganito karaming mga mamamayan. Wala pong nagbayad sa inyo, may nagsakripisyo pa kayo, ang iba po'y namasahe pa, ang iba'y galing pa sa Visayas, ang galing pa sa Mindanao ang iba. Wala po kaming maibibigay na pera sa inyo, ngunit ipinakita ninyo ang kahalagahan ng pagtitipon na ito. Salamat po sa suportang iyan at gusto kong samantalahin, gusto kong ipaintindi at gusto kong bigyan ng emphasis. Magsimula tayo sa araw na ito. Makikita nila, makikita nila, at malalaman nila kung sakasakaling ako ay nandun na po. Maniwala kayo sa akin. Kahit ilan pa sila, kahit sino pa sila, basta sa tama lamang po tayo. Huwag tayong lilihis sa tama. Kahit mahirap, kahit marami sila, ilalaban natin at ilalaban ang katwiran sapagkat yun po, yun lamang po ang tanging paraang nalalaman ko kung paano ko magsisilbi sa ating bansa. Bago po ako magtapos, gusto kong pag-isipan ninyo. Kilala ninyo ngayon kung sino yung nasa Senado. Kilala nyo rin kung sino-sino ang lalapit sa inyo. Mga ilang araw pa ang darating. Huwag kayong mainip at darating sila sa inyo, maniniklod sila sa inyo. Hihingi ng tulong sa inyo. Gusto kong sabihin ay humanda kayo. Limiin ninyo. Tandaan po ninyo yung sinasabi ko. Kapag inabot nila yung pera na yon, Yon ang katibayan, yun ang simula ng pag-iinsulto sa inyo. Kunin nyo, pero kalimutan nyo na yung mukha ng tao na yun. Para sa ganun po ay magkaroon ng pagbabago ang ating Senado. Hindi man lahat makapaglagay tayo doon, kahit isa lang. Kahit isa lang. Kailangan po po niyong bumoto ng labing dalawa? Magpapagod pa kayo? Isa lang ang kaya, isa lang ang kailangan nyo. Iba-iba po, iba-iba po ang katauhan ng ating Senado ngayon. Merong ganito, may ganyan, may ganun at may ganun. Kumbaga sa niluto, mga kababayan, hindi po ninyo alam kung anong klaseng luto ang Senado ngayon. Kung mag, magluluto po kayo ng putahe, magluluto kayo ng paksiw, alam po ninyo kung anong sangkap na gagamitin ninyo. Alam na alam po ninyo kung anong sahog ang gagamitin ninyo para makapagluto kayo ng paksiw. Kung ang sinigang kaya, kahit anong luto, alam ninyo, kabisado ninyo. Adobo, alam ninyo kung anong kakailangan ninyo. O kung titignan mo ang Senado ngayon dahil iba-ibang sangkap, iba-ibang sahog sila. Anong klaseng luto ang Senado ngayon?
Hilaw. Sunog.
Hindi nyo malaman kung anong klaseng luto.
Pag pagpag. <laughs>
Kapag yung luto, ang niluto ninyo ay hindi nyo maintindihan, napakahirap pong kainin. Samantalang silang magsisilbi sana sa inyo. Ibig ba ninyo sabihin, ilalatag sa inyong mesa ang isang pagkain na hindi nyo alam kung paano niluto ito? Iba-ibang sahog, iba-ibang sangkap, paano mong kakainin ito? Ano pong kaugnayan ng lahat ng ito sa aking sinasabi ngayon? Bakit gusto kong pumunta sa Senado kahit sa ngayon ay hindi natin malaman kung anong klaseng luto ito? Bakit? Para sa ganon, kahit ano pang luto ngayon ito, pagdating ko doon ay magkakaroon ng isang magic sarap.
Magkaroon man lang ng lasa itong luto na hindi natin malaman kung ano ang pangalan. At baka doon ay magsimula. Sapagkat nagkaroon kahit anong lasa, may lasa. At mula sa lasa na yan, mga kababayan, magsisimula ang pag-asa. Mga kababayan, huwag nating kalimutan ang gabing ito. Kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, gagawa tayo ng isang kasaysayan. Kung kinakailangan, gumawa tayo ng kontrata ngayong gabi. Payag ba kayo na sa gabing ito ay simulan natin kung paano natin babaguhin ang tadhana ng ating bansa? Magsisimula po tayo sa isang tao lamang, pwede na po yun. Basta kailangan lang, kailangan lang magkaroon ng magic sarap. Tama po? Bago po ako magtapos, gusto kong tawagin yun pong mga nominado ng aking party list na iiwanan ko sa House of Representatives. Kasi po kung ako'y dadalhin nyo na sa Senado, iiwanan ko po yung party list Sagip na sa maraming panahon ay nakatulong din po ng pagbibigay ng kahit konting tulong sa ating mga kababayang nirepresent namin, lalong-lalo na po yung kababayan nating mahirap. Ang Sagip Party List po ay matagal na po na nagsilbi sa Kongreso. Gusto ko lamang pong tawagin yung tatlong nominees po para makilala din ninyo at sana'y sila po ay huwag na rin yung pabayaan. Kahit ako'y aalis na sa House of Representatives, sila sana'y panatilihin natin na makapagsilbi pa rin sa inyo. Ang first nominee po, ang first nominee ay ang aking anak, Paolo Henry Marcoleta. Ang pangalawang nominee po ay si Jopel Valmocina, anak po ng ating Yusek Chito Valmocina. Ang pangatlo po ay si Andy Ryan Pason, isa pong uh, kasamang leader ng mga pinagsama-samang mga cooperative dito sa ating bansa. Sila pong tatlo, sila pong tatlo ang aking pinagtiwalaan na kapag ako po'y aalis na dito sa House of Representatives, sila naman po ang aking pinagtiwalaan para ituloy po nila yung naging layunin namin kung bakit namin itinatag ang Sagip Party List. So maraming salamat po sa inyong lahat.
Utang na loob ko po, utang na loob ko po ang pagsama ninyo sa gabing ito. Sana'y magtuloy po ang ating pangarap. Sana'y maituloy natin ang kontratang ito. At babalik ako sa isang mas malaking lugar na kung saan ipatatawag ko ang lahat, kayong lahat at ang marami pang sasama sa atin. At magsasalita ako sa inyo bilang isang ganap na senador na ng ating republika. Salamat po. Salamat po.
Sige, Parlys, puso't malasakit. Subok na, subok na, sige.